Ayan guys, dagdag tayo ng equipment. Ayan, pagka mahilig ka sa dagat, mahilig ka mangisda, ito na naman. Unboxing tayo mga lodi. Kahit magastos, basta mapagbigyan lang ang hilig. Abante, charger. Uy. Yan mga lods, yung ating flashlight. Waterproof yan guys. Lakas yan mga lodi. Oh. Lakas. Tsaka ito yung strap niya mga lods. Lagay ito sa ulo mga lodi. O, diba? Yeah, hi mga lods. Ang ganda niya, chargeable siya mga lodi. Tapos, ito naman. Hulaan nyo guys, ano to guys? Hulaan nyo guys. Diba? Pang-message to guys, pang-message. Baling gumastos ka sa pangisda, wag lang sa pambabae. No? Ngayon, pagka may boyfriend kang mahilig mangisda, ano, loyal yan. Huwag mo nang pakawalan niya. Kita nyo naman, no? Suwabeng suwabe, mga lodi. Yan. Subukan nga. Tapos ilaw. O, diba? No? Patay tayo dyan.
Sakto to guys. Sa outing. So yun na guys. Ito na ating bagong equipment natin. Upgrade tayo.